Ito nga yung chassis ng T M X one two five natin na balak natin gawing scrambler build na puro kalawang, kaya sa video na to gagawa natin ng paraan para magmukhang bago ulit. Ito na yung day four ng pagbibuild natin itong T M X one two five natin na nabili. At sa mga previous video natin ng day one to three, iba pa yung itsura nito, pero ngayon nabaklas ko na lahat ng pyesa. Dahil plano nga natin linisin kahit yung maliliit na parte nito para pag kinabit mukhang bago talaga. Dahil nga sa katagalan na netong na-stack, nagkalawang na ibang pyesa nito at kailangan na talagang pinturahan. Lalo dito sa may chassis dahil mahirap na kung maputulan ka ng chassis habang nasa biyahe, napakadelikado.
Kaya nga
Kahit matagal at nakakainip yung proseso at nakakaumay talaga gawin ng paulit-ulit yung paglilihay, kailangan talaga para sa kinabuka kinabukasan.
primer
Primer gray muna yung nilagay natin para sa mga patse-patse na kalawang, tapos papatungan na lang natin ng black. Hindi ko na binaklas lahat ng black na pintura dahil okay pa naman yung iba, yung mga patse-patse lang talaga na maliliit.
sa tingin
Tingin ko ito yung mga pinaglalapara ng mga wirings na kapag lagi nagagalaw ay nagbabakbak talaga yung pintura.
yung mga
Pyesa na kailangan pamputulin at weldingan para maiplastic kagaya ng swing arm ay hindi ko na muna pininturahan. Sayang din naman dahil puputulin at duduktungan, tsaka ko na lang pipinturahan siguro.
isang
Coat lang yung nilagay ko dito na primer para pampatong lang talaga doon sa mga kalawang, tsaka ko naman siya papatungan ng black paint.
boss
Bosni lang yung ginamit ko dito na black paint at hindi yung high temp. Tsaka na lang ako mag high temp kapag doon na sa may makina. Sa P O V ko nga habang nagpipintura ay nakakasatisfy dahil din siguro dito sa may gamit kong holder na nakita natin sa online. Kaya kung gusto nyo more yan guys, lalagay ko na lang yung link sa may comment section, Shopee man or TikTok. One coat lang halos yung ginawa ko dito sa may mga black na, tapos yung may mga patse-patse ginawa kong two coat.
naging
Maganda naman yung resulta kahit Bosni lang yung ginamit natin. Pagkatapos ko patuyuin ng halos one hour, ginamitan ko na siya ng clear coat para naman kumintab-kintab kahit papaano, di ba?
o
May kumahol pa na aso. <laughs> R R daw eh.
eh
Ito na yung final touch natin para magkaroon ng protection yung black paint na nilagay natin.
tapos
Tapos mag-iisip na lang ako kung ano yung pwedeng ipantapal doon sa mga pinaglalapatan ng wirings para hindi na mabakbak yung pintura. Shoutout nga pala sa may tali na ginamit natin pansabit dyan sa may chassis sa Louis Vuitton. Salamat sa pagpapadala. <laughs> So far kahit D I Y lang tayo, pumapalag-palag naman yung itsura ng pintura natin, mukha ng bago ulit.
kagaya.
Kaya nga palagi na sinasabi ko, medyo matagal pa pero at least may progress na. Malayo man pero malapit na. Buhay ay di karera. <laughs> Ayun mga boss, kung nakaabot kayo sa part ng video na to, maraming maraming salamat. Marami pa tayo upload. Yun lang.